Guys, welcome again to my vlog and to my YouTube. Mm, basta do yun guys. So welcome kamo sa buong mundo. Mga flower horn kamo. So itutour ko kayo dito sa aming farm, sa gilid ng aming bahay na hindi naman namin talagang totoong bahay. Diba? Intindihan nyo na lang. Siyempre, meron kaming mga pig. Pero yung pig na ito, hindi naman sa amin. Siyempre, for content only. Diba? Honest ang person. Yan guys, papakita ko sa inyo ang mga baboy namin na marami-marami sila. Hi, mga pig. Ayan, nagakis. Adi, nagakisanda. Anigas di po, big-big uta ka mo. Buyot na buyot. Alang ka big-big. Buyot na said. Alang cute cute. Hello, ah, may tae sa ilong. <laughs> Ala, may tae sa ilong ha. Cute cute. Alin. Yum, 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 yum. <laughs> Bitchan, yum, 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 yum. Ayan ang mga pig ng ano, pig ng kuya ko guys. Hindi pala sa akin yan guys. Okay, tapos na tayo sa pig. Siyempre, proceed naman tayo sa aso ko. Ah, dog, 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 dog. O, diba yun na yung dog ko guys. Rosie. So, siyempre, hindi mawawala sa farm yung dog. Mwah! Meet my dog, Rosie. And si Rosie ay libat. <laughs> Ah, libat, libat. <laughs> Ah, libat. Ayan si Rosie guys. Siyempre naman, di mawawala sa farm, meron din kaming rabbit. Ano bang tingin niyo sa amin? At meron din kaming mga duck, duck. O, diba? Yun na yung duck. Tapos na. Siyempre naman, marami kaming mga <laughs> hanap po. Nesene. Mm. Siyempre, papakita ko sa inyo yung aming rabbit. May name yung rabbit na ito. Ang pangalan nila ay si Cookies at si Cream. Hi, Cookies! Hi, Cream! Oy, nag-i-sleep na yung mga rabbit na iyan. Ayan sila guys, nag-i-sleep. Huwag mo na istorbahin kasi nag-i-sleep nga, diba? So, syempre, quickly video lang ito guys. Kasi natutulog yung ating mga animal N S M. Mm. Mayaman kami guys. So look, marami kaming mulberry. Syempre, wala ka niyan. Meron kami. Yun guys, it's a mulberry. Um, um, um. Hi! Aray. Yan guys, oh, nagre-red-red na guys. Mm, sarap ilagay sa ano, sa Hornex. Yan guys, marami siyang bunga. Ayun, daming bunga ng aming mulberry. Ayan lang. Siyempre, meron din kaming mga chicken joy. Yung mga chicken joy namin, siyempre, buhay pa sila. Ayan sila sa loob ng horn. Ay, siyempre, na-afraid ang person. Baka lumabas ang chicken, papagalitin tayo ng Father Earth, guys. Ayan yung chicken. Ito yung mga chicken, guys. Ay, chicken joy. Ala. Ala, may duck din pala, guys. Ayan!
Ayan o, may mga chicken. So, sa gustong bumili ng chicken, marami kami dito. Charot lang po. Ay! Siyempre, may duck din sa loob. Ano ka ba? Siyempre naman, yung bahay namin is may swimming pool. Mahirap ba kami? O, diba? Ayan yung swimming pool namin, guys. Ayan, guys, sa likod, nakikita niyo yan. Swimming pool yan namin, guys. one hundred million hectares yan. Kung gusto mong maligo, pwede. So, depende ngayon yan. Ang kulay niya ngayon is Mountain Dew. Siyempre, may times naman na yung kulay niya ay Sprite. Ngayon, yung flavor ng swimming pool namin is Mountain Dew, guys. Ay, ah, ah, Mountain Dew yung flavor ng swimming pool namin. So, syempre, bukas magiging Sprite na yan, guys. Ah, diba? Mayaman kami. Syempre, yung bahay namin maraming butas. Kita nyo ba yan? Ayan yung bahay <laughs> namin, guys. Syempre naman, para malamig, diba? Kailangan namin ng air freshener. Kaya marami siyang butas. Mayroon din kaming mga crab. Ano bang akala niyo sa amin mahirap? Syempre guys, may mga crab kami. May alaga kaming crab. Lalagyan lang ng crab kasi naubos na guys. Nabenta na pala yung mga crab. Ayan guys, oh. Dito guys, may mga crab yan. Ayan, may mga laman yan. Pero ngayon guys, I think wala na. Nabenta na guys na yung mga crab. Nabenta na lahat. Ayan guys, yung mga crab may mga name like si Krabby, si Cloudy, si King. Ayan, may marami pa silang mga name. Siyempre, ayun lang guys. Ayan yung mga bahay ng crab. Diba mayaman yung crab namin? May bahay. Maganda. Siyempre naman, papasok na tayo sa bahay namin. Kasi nasa gilid lang yung farm. Meron din kaming mga gulay if you want. Marami kaming gulay. Nakikita niyo sa itaas. Ayan ay opo. Patola pala. And then meron din kaming lemon. Kasi nga mayaman kami sa farm. Nakikita niyo ba yung lemon na iyan? Bawal kunin, papagalitin na ni Mother Earth. Magagalit si Mother sa akin pag kinuha natin yan, guys. Siyempre, pag nag-comment kayo na kunin ko, siyempre kukunin ko yan. Bleh. Ayun na guys. Ayun, marami siyang bunga. <gasps> Ayan guys, marami siyang bunga. Ayan. Legit yan guys. O, lemon yan, lemon. Lemon lan, lemon. Yan. May pangalan pang nanay. Pagalitan tayo ni Mother Earth. Meron din kaming sitaw. Siyempre, pag nagluluto ka, kailangan mo ng sitaw. Meron din kami niyan. O, look. O, diba? Mayaman kami sa mga gulayenes. Huh. Ano ka ba? Meron din kami ditong yung nilalagay pang paasim sa horn-horn. Basta do yun. Ayan guys, oh. Meron din kaming ganyan yung nilalagay nyo sa sinaing para maging maasim like ganito.
Ganyan guys. Ayan. Di ko alam na pangalan yung person na yan. Ito yung kanya puno. Siyempre, meron din kaming papaya sa farm. Ayan guys, oh. Diba ang laki? Diba? Kukuha ka lang ng papaya, may pagkain ka na. Ganito yung buhay namin sa province of the Philippines. As, kung hindi nyo tatanong, yung bahay namin, malapit lang sa dagat. Tingnan nyo ako. Tingnan nyo yung bahay ko. Maganda. Maganda pa sa akin yan, guys. Ayan, nagbebenta din kami ng mga dilis. Diba kanina nag-vlog ako about sa dilis, guys. Papakita ko sa iyo yung dagat. Ayan. Siyempre yung blue yung dagat, diba? Hindi yung mga taong nakatayo. So, napapagod na ako. Yun lang. Update na lang ko kayo sa buhay ng aking mundo. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my YouTube and to my Facebook page and to my tanan-tanan tanan dyan. Basta lahat ng page ko, lahat ng Facebook ko i-follow nyo. Don't forget to, hmm, bye! <gasps> Bye ulit!